Yan kabayan. Ito papaya.
Kabayan, kaya ng itlog. Yan. Kabayan. Yan, sa panahon ngayon kabayan, kailangan na natin mag-ano kabayan, mag-alaga ng manok para mayroon tayong ma-itlog na mabibili kabayan, ano, ano, mauulam sa natural lang. Tapos dapat pag nag-alaga natin tayo ng mga manok ngayon kabayan, ano yung pakawalan na natin yung naka-free range ng kabayan ba para hindi tayo magastos masyado sa pagkain. Para pag maging natural pa rin yung ano, pagkain natin. Yan. Ito yung kabayan, yung itlog nito. Tapos ito. Mga kabayan, yun naman yun. Yun, yan. Ito. Ito yung ano, yung, yung pula. Ito na yung ano natin kabayan, yung papaya natin kabayan na natural lang ito papaya kabayan, natural lang ito na tinatanim kabayan. So yung lasa nito kasabayan, napakasarap kabayan. Tapos meron din tayong ano ito. Ito. Yan, talbos ng kamote kabayan. I-deliver natin dun sa nag-request sa atin na gusto niya talbos ng kamote.
Tingnan mo kabayan. Alam mo ba yung kilo ng papaya dito sa amin kabayan sa pag binibili sa palengke? eighty ang kilo, pero sa atin, mura lang tayo magbinta kabayan. Ang sa atin kasi gusto natin makatulong din sa mga kababayan natin, lalo na yung nakaka, nakakatipid ba. Tapos ito, talbos ng kamote kabayan, tingnan mo. Ang laki ng bukot kabayan. O, di ba? Yan, yan yung mga ano natin, pambinta natin kabayan. Di ba yung pag masipag lang talaga tayo kabayan, ah, posible talaga malilibre yung pagkain natin kabayan. Sipag tayo magtanim, tapos mag-alaga. Tingnan mo kabayan, yung itlog na manok kabayan. Oh. Alam mo ba itlog ngayon kabayan, napakamahal ng itlog ngayon. sampung piso isang piraso kabayan. Itlog ngayon pag bumili ka. Tapos yung itlog na yun, siyempre, ano yun, yung ala, kumbaga hindi na na, na alagaan ng mga natural na pagkain, yung mga puting itlog. Ito kabayan, eh, yun, pag-alagala din sa garden kabayan. O, di ba napakasarap ng itlog kabayan, na malinamnam kabayan. So maganda talaga, mag-alaga na tayo ngayon, magtanim tayo ng gulay, mag-alaga tayo ng mga hayop na mapakinabangan natin kabayan. Di ba? Yun lang ang tips ko kabayan. Bye-bye!